Magandang buhay, kabayan. It's me, ang Inday ng ina nyo. Holiday today ng Inday ng ina nyo. So ito na nga, pumunta ako dito sa Chungking Mansion. Oh, first time kong pumunta dito, kabayan. Dito pala ito sa TST. Ito daw yung pinakamurang hotel, sabi nila. <laughs> Actually, matagal ko nang naririnig itong ano na to, itong Chungking Mansion. Yan daw kasi maraming ano, maraming mga ibang lahi na mga Paki or Indian. So ito na nga, pumasok kami sa loob kasi nga may pupuntahan kami dyan ng aking kaibigan na si Jeline. Dahil may mga party-party dyan ginanap po. Pagpasok ko pa lang, ayun, ibang lahi na ang makikita mo. Parang sa ano, parang tayo, 'di ba? Meron din tayong sariling pwesto katulad ng mga Worldwide, ganon. Ako naman dito sa Tsuen Wan, dyan sa Nam Pong, 'di ba? Puro mga Pilipino. Pero dito naman, ay, usually makikita mo mga Indian, ang mga nagtitinda, mga Indian, mga Paki. Pero meron tayong mga kababayan dyan ng mga Pinoy din po, mga nagtitinda. Medyo mainit-init nga lang sa loob dahil sobrang daming tao. Siguro hindi kinaya ng aircons. <laughs> Halos ng paninda nila ay mga ano, mga style ng Paki or Indian foods yung mga pagkain po nila. Dami ko na-meet na mga kababayan ko dyan, mga kababayan natin na Pilipina. Ay, nagulat ako, kala ko walang Pilipina dyan sa ano, sa pagpunta natin dyan. Ay, nandiyan dyan pala sila. Dyan din pala sila tumatambay yung iba po. Kilala nila ang Inday ng ina nyo. <laughs> Kayo kabayan, yung mga pamilya nyo o kung may kaibigan kayo gustong mag ano, bakasyon dito, ayan, siguro pwede ito sa Chungking Mansion. Ano siya, talagang mura siya. As in, pag per day ata, nasa 200 o 300 po ata, depende sa pipiliin mo. Pero napakamura na. At kuminsan dito kabayan, dito ginaganap yung mga birthday sa mga kababayan natin. Kasi mas ano, mas safe at may kwarto na nga, kayo-kayo lang, tsaka kayo lang pwede mag-ingay, char. And then may aircon na. O, 'di ba? Bongga. At hindi lang yan, ha, one day pa yan, ha, one day pa yan. Pero kasi yung sa ibang hotel ay mga 3 hours lang magbabayad ka ng 500, ganon. Dito, hindi, one day talaga, as in buong araw. So, ito na nga, nandito na nga kami. Papasok na kami. <laughs> Hindi pa nga namin alam kung saan bandang papasukan namin ni Jeline eh. <laughs> Oo, ito si MJ. So hanggang dito na lang ha, bawal na ako magkuha sa loob. For privacy ba? O, di ba? Bongga! Maraming salamat po.